Good morning, good morning. Preparing tayo for food. Uh, dadalhin natin mamaya sa Malacanang. May order sa atin dito, fifty peraso. Okay, yeah. Si, at si Mila, nagluluto ng itlog. Yan. Tapos sa next nating ano, kusino. Okay. Silog lang yan yung order, order sa atin. Lalagyan natin ng sim silog. Tsaka hot silog. Okay. Yung bunso ko, ay misis. Ito pa yung uh, pangatlo. Uh, kaway-kaway kayo sa camera. Ako dito Malacanang mga lodi. Ayan. <clears throat> Balik na tayo rito. Ating pagkain, distribute natin mamaya. Ang ating pagkain, prepare kanina madaling araw. Touchdown tayo sa Malacanang. Ay, dala-dala natin four five. Yan ba kay Boss Richard yung one five five six? From Santolan to Malacanang. Tapos na tayo mga lodi sa Malacanang. <laughs> Napagod tayo sa puyat-puyat. Ganun talaga. Lalo ba yung next year? Kung papalarin, baka sa atin yung ano, baka sa amin yung luto. Pagkain, mga siyan, almost one year. Okay, hanggang dito na lang ulit. Don't forget to subscribe my channel, Journey at twenty-nine Vlog. Bye-bye!